Nais mo na bang tanungin ang sarili mo, ang Yahweh ba ay talagang unang nakilala lamang ng bansang Israel? O maaaring ang kanyang pangalan, ang kanyang diwa, at ang pagsamba sa kanya ay kumalat na matagal bago pa man sumibol ang Israel? Pag-isipan mo ito ng taimtim. Bago pa tumindig si Moises sa bundok ng Sinai, bago pa nahubog sa bato ang sagradong mga utos, bago pa tinanggap ni Jacob ang pangalang Israel, may mga bulong na. Bulong tungkol kay Yahweh. Sino nga ba sila ang mga unang tumawag sa kanyang pangalan ng buong paggalang? Paanong nakilala nila siya? Siya na ngayo'y tinutukoy natin bilang Diyos ng Israel. At ano ang kahulugan nito tungkol sa dakilang pananaw ng Diyos para sa sanlibutan? Isang pananaw na lagpas sa lahi, hangganan, at panahon. Ito ang sinaunang hiwaga, ang pagsamba kay Yahweh bago pa man magkaroon ng Israel. At ang matutuklasan mo ngayon ay maaari ngang lubos nitong baguhin ang pananaw mo ukol sa banal na kasulatan. Bago tayo sumuong sa mas malalim na kaalaman, huwag kalimutang i-like ang bidyong ito, mag-subscribe kung hindi ka pa kasali, at iwan ng komento o tanong sa ibaba. Dahil ang iyong tinig ay maaaring maging inspirasyon sa susunod naming palabas. Ngayon, halina't tuklasin natin ang isang katotohanang matagal nang nalimutan. Simulan natin sa pinagmulan. Sino nga ba si Yahweh? Baka sariwa pa sa alaala mo ang sagradong tagpo sa Exodo 3. Si Moises nakayapak sa harap ng naglalagablab na mababang punong kahoy, nangangatog, may alinlangan, nagtatanong mula sa kaibuturan ng puso ng tao. "Ano ang pangalan mo?" At isang tinig ang tumugon, "Ako siya na ako." Isang pangalang umalingawngaw sa lahat ng panahon. Pagpapahayag ng mismong pag-iral. Di matitinag, walang hanggan. At sa Exodo 3:15, ipinahayag ng Diyos, "Sabihin mo sa mga anak ni Israel, si Yahweh ang Diyos ng inyong mga ninuno, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob, ang nagsugo sa akin sa inyo."
Sandali, nadama mo ba ang kahulugan nito? Diyos ng inyong mga ninuno. Ibig sabihin, ang pangalang ito, Yahweh, ay hindi ipinahayag ng una sa pagkakataong iyon. Ito ay ipinapagunita. Yahweh ay hindi basta isang titulo. Siya ang kilos ng pag-iral mula sa salitang ugat na nagpapahiwatig ng umiiral. Siya ay dating nariyan, ngayon ay naririyan, at magpakailanman ay naririyan. Ngunit heto ang kathang isip na yayanig sa iyong pagkaunawa ng panahon. Si Moises ay hindi ang unang nakarinig ng pangalang ito. Hindi. Matagal pa bago ang kanyang panahon. Ang pangalan ni Yahweh ay kilala na bago pa mangyari ang Exodo, bago ibinigay ang batas, bago pa naging Israel ang tawag sa sambayanang iyon. Balikan natin ang pinakaluma upang tuklasin kung saan unang sumibol ang pagka-Diyos na ito. Sa mga pook na halos nalimutan na ng makabagong daigdig. Kung hindi si Moises ang nauna, sino kaya? Upang hanapin ang sagot, kinakailangan nating balikan ang simula, ang aklat ng Genesis. Sa Genesis 4:26 nakasulat, sa panahong iyon, ang mga tao'y nagsimulang tumawag sa pangalan ni Yahweh. Ang salitang Panginoon dito, Yahweh, Yahweh. Tanggapin mo ang bigat niyon. Naganap ito sa kapanahunan ni Enos, apo ni Adan, ilang henerasyon lamang matapos ang simula ng sangkatauhan. Kaya, paano nila nakilala na si Yahweh? Sino ang nagturo sa kanila na tumawag sa kanya? Marahil, ang may likha mismo ay nahayag na mula pa noong una sa mga pusong bukas sa kanyang pagkilala. Lumipat tayo sa Genesis chapter 12:8. Nagtayo si Abraham ng dambana at tumawag sa ngalan ni Yahweh. Hindi ito bagong tuklas. Pinanumbalik ni Abraham ang panawagan sa pangalang pagkakikilanlan na ng kanyang lahi. Ano ang ipinapahiwatig nito? Na ang pagsamba kay Yahweh ay buhay na. Kahit sa lahing nalayo, iniingatan ng iilan samantalang ang sanlibutan ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Isiniwalat nito ang isang malalim na katotohanan. Hindi natahimik ang Diyos bago pa ang Israel. Siya ay naroroon.
gumagawa, nagsasalita, at may mga may pandinig sa mga unang bulong tungkol kay Yahweh, mga bulong na hindi natanikalaan sa mga hangganan ng mga bansa o ng lahi, kundi inilakbay ng mga pusong marubdob sa paghahanap ng katotohanan. Ngayon, itampok natin ang isa sa mga pinakamahiwaga sa mga tauhan ng Genesis, si Melchizedek. Sa Genesis 14:18 sinasabi, "At si Melchizedek, hari ng Salem, ay nagdala ng tinapay at alak. Siya ay saserdote ng kataas-taasang Diyos." Sandali, isang saserdote? Bago pa si Moises, bago pa ang kautusan, bago pa ang lipi ng Levita. Hindi siya nagmula sa Israel. Walang kilalang pagkakabuhol sa lahi. Ngunit siya ay ganap na saserdote ni Yahweh. Maging si Abraham, ang ama ng maraming bansa, ay kumilala sa kanyang kapangyarihang espiritual. Yumukod siya sa harap nito. Nagkaloob siya ng ikapu, ang ikasampu ng lahat ng taglay niya. Itinuloy sa Genesis 14-19, "Pagpalain nawa si Abram ng kataas-taasang Diyos, may likha ng langit at lupa. Purihin nawa ang kataas-taasang Diyos na nagbigay ng iyong mga kaaway sa iyong kamay." Kilala ni Melchizedek si Yahweh sa pangalan, sa kapangyarihan, sa presensya. Ngunit saan niya ito nakuha? Saan nanggaling ang kanyang pagkasaserdote? Tahimik ang kasulatan sa pinagmulan niya. Walang tala ng kapanganakan o salinlahi. Pawang paglitaw at hiwaga. Sa Hebreo 7:3 sinasabi, wala siyang ama o ina, walang tala ng genealogiya, walang pasimula o wakas ng araw ng kanyang buhay, kaya't siya ay ginawang tulad ng anak ng Diyos. Iniisip ng iba na siya'y isang sagisag. May nagsasabi ring siya ang unang larawan ng mismong Mesiyas. Tiyak, hindi siya nagmula sa Israel. Gayunman, ganap ang pagkakahanay niya kay Yahweh. Pinagtitibay nito ang isang pambihirang bagay. Ang presensya ni Yahweh, ang pagsamba sa Kanya, ang kanyang katotohanan, ay higit pa sa anumang hangganan, lahi o panahon. At si Melchizedek ay hindi lamang ang tanging ikinagugulat natin.
Tukuyin naman natin ngayon ang isang lalong malapit kay Moises, si Jethro, ang saserdote ng Midian. Sabi sa Exodo 3:1, si Moises ay pastol ng mga tupa ni Jethro, ang kanyang biyenan na saserdote sa Midian. Tama, isang saserdote bago pa magkaroon ng saserdoteng Israelita. At hindi ito saserdote ng Diyos-Diyosang banyaga, kundi saserdote mismo ni Yahweh. Matapos ang Exodo, dinayo ni Jethro si Moises sa ilang. Nakita niya ang mga dakilang gawa ng Diyos para sa Israel, at ang tugon niya ay hindi pagtataka, kundi pagpupuri. Sabi sa Exodo 15:10-11, "Purihin si Yahweh na nagligtas sa inyo mula sa kamay ng mga Egyptyo. Ngayong nalalaman ko na si Yahweh ay higit sa lahat ng Diyos." Hindi lamang Panginoon ang binanggit niya. Kanyang tinawag ang banal na pangalan, Yahweh. At hindi diyan natapos. Nag-alay si Jethro, nakisalo sa matatanda ng Israel at kumain sa piling ng Diyos. Malaki ang kahulugan nito. Si Jethro ay hindi kabilang sa Israel, ngunit kinikilala niya si Yahweh, sinasamba siya at tinatanggap sa sagradong pagpupulong. Ano ang ipinapahiwatig nito? Na hindi kailanman nalimitahan ang pagyakap ng Diyos sa iisang lahi o kultura. Nagsalita siya, tumawid sa ilang, tumawid sa mga tribo at pumukaw sa pusong handang makinig bago pa maibigay ang kautusan. Pinatunayan ni Jethro, si Yahweh ay hindi pag-aari ng isang bayan. Siya ang Diyos ng bawat mapitagang naghahanap ng katotohanan. Ngayo'y magnilay tayo sa isang kaisipang marahil ay yayanig sa iyong pagkakaunawa sa kasulatan. Paano kung isa sa pinakamatatandang aklat ng banal na kasulatan ay paulit-ulit nang tumatawag sa ngalan ni Yahweh nang hindi kailanman binabanggit ang Israel? Ito, ang aklat ni Job. Si Job ay hindi nanirahan sa Canaan. Hindi siya inapo ni Abraham. Nagmula siya sa lupaing Uz, malayo sa lupang pangako. Ngunit ang buo niyang kasaysayan ay umiikot sa malalim at personal na ugnayan sa Diyos na kilala natin bilang si Yahweh.
Sabi ni Job chapter 1:21, si Yahweh ang nagbigay, si Yahweh ang kumuha, purihin ang pangalan ni Yahweh, ang salitang Panginoon dito sa Hebreo. Iba H. Yahweh, ang sagradong pangalang iyon, matagal bago pa ang kautusan, bago si Moises, bago maitayo ang tolda ng tipan, ay tinawag na ng isang lalaki mula sa malayong lupain, at hindi iyan minsang nabanggit lamang. Sa buong aklat, kausap ni Job ang Diyos na parang matagal na niyang kakilala. Hindi siya humihingi sa Diyos-Diyosan o haka-haka. Siya ay nakipagbunuan, lumuha, nagtalo, at sa huli yumuko sa buhay na Diyos na sumasagot. Sabi ni Job chapter 19:25, alam kong ang aking manunubos ay buhay, at sa huling araw siya'y tatayo sa ibabaw ng lupa. Pag-isipan mong mabuti ito. Si Job, isang tagalabas, ay nagsabing darating ang manunubos na tatayo sa kalupaan. Hindi ito pananampalatayang pambayan lamang. Isang kapahayagang pandaigdig ito. At hindi lang si Job, pati ang kanyang mga kaibigan, sa kabila ng kanilang kakulangan, ay nagtatalakay tungkol sa Diyos. Inuusisa nila ang kanyang katarungan, nakikisalamuha sa hinagpis, at nagpapalitan ng karunungan ukol sa espiritu. Ipinapakita nitong lahat na ang pangalan at pagkakakilanlan ni Yahweh ay hindi lihim na itinago hanggang sa lumitaw ang Israel. Ito'y bumubulong sa lahat ng sulok ng sinaunang mundo, sumasagi sa mga pusong malinis ang hangarin na maghahanap ng katotohanan. Tulad ng isinulat ni Pablo sa Roma 1:20, mula pa sa paglikha ng sanlibutan, napaghahayag na ang di nakikitang kalikasan ng Diyos, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang nilikha. Laging naroroon ang mga bakas niya, at ang may matang nakakakita tulad ni Job ay nakakakilala sa kanya. Ngayon, sundan natin ang buhay ng isa pinaka nagpapakilalang misteryosong tauhan sa buong banal na kasulatan, si Balaam. Isang lalaking wagas sa pagkapambihira dahil bagamat hindi Israelita, may tuwirang ugnayan siya sa tinig ni Yahweh. Sa Bilang 2:22-9 nasusulat, at lumapit ang Diyos kay Balaam at nagtanong, sino ang mga kasamahan mong mga ito?
Pansinin mo, hindi sa pangitain, hindi sa mensahe ng ibang propeta, hindi sa pamamagitan ng panaginip siya tinawag. Mismong ang Diyos ay nagsalita kay Balaam. At ang sagot ni Balaam ay puno ng paggalang sa sagradong pangalan. Hindi ako pinahintulutan ni Yahweh na sumama sa inyo. Bilang 22:13. Tama. Yahweh. Ang parehong pangalan na ipinahayag kay Moises sa nagniningas na palumpong. Si Balaam, hindi Hudyo, mula sa Pethor, malapit sa ilog Euphrates, sa kasalukuyang Mesopotamia, ay nakakakilala at sumusunod sa tinig ni Yahweh sa simula ng kanyang kasaysayan. Isang bagay itong nakagugulat sa maraming mananampalataya. Bakit nagpakita ang Diyos sa isang dayuhang hindi kabilang sa Israel? Anong ugnayan mayroon siya sa tinig ni Yahweh? Bakit siya ang pinili ng Diyos upang ipahayag ang isa sa pinakamagandang hula para sa kinabukasan ng Israel? Ang sagot ay malinaw. Hindi na kailanman nalilimitahan ang Diyos ng lahi, lokasyon o lahing pinagmulan. Bagamat hinatulan si Balaam kalaunan dahil sa kasakiman at pagmamataas. Tingnan ang Sewang Pedro 2:15 at Pahayag 2:14. Ang unang pakikisalamuha niya sa Diyos ay nagpapatotoo ng isang pambihirang bagay, na ang kapahayagan ng Diyos ay abot sa malayo. Kilala ang kanyang pangalan. Naririnig ang kanyang tinig pati ng mga taong may dungis ng moralidad at malayo sa lupang pangako. At nang subukan ni Balaam na isumpa ang Israel, ginawang biyaya ng Diyos ang kanyang mga salita. Paano ko susumpain ang hindi sinumpa ng Diyos? Paano ko isusumpa ang hindi isinumpa ni Yahweh? Bilang 23:8. At sa huli, nang maging kasangkapan siya, nagpahayag siya ng hula ukol sa Mesiyas. May bituing lilitaw buhat kay Jacob, may setrong aahon mula sa Israel. Bilang 24:17. Isa itong hula ukol sa paparating na Kristo. At hindi ito mula sa saserdote, hindi rin mula sa propeta ng Israel, kundi mula sa isang dayuhan, isang pagpapatunay na ang tinig ni Yahweh ay walang hadlang, hindi sa heograpiya, lahi o katayuan. Nagsasalita siya sa sinumang handang makinig. Gumagawa siya sa mga tao na hindi kailanman inaasahan ng mundo.
Ngayon, matapos ang lahat ng mga paghahayag na ito, ito na ang sandali ng pagtatanong ng tunay na katanungan. Bakit ito mahalaga? Bakit dapat nating pansinin na sinamba na si Yahweh bago pa man umusbong ang Israel? Bakit mahalagang pagnilayan ang kwento ni Job, ni Melchizedek, ni Jethro, at ni Balaam? Dahil sinisira nito ang kaisipan na ang presensya ng Diyos ay para lamang sa piling bansa, iisang lahi o partikular na relihiyon. Ibinubunyag nito ang lalim na mula noon pa man, palaging umaabot ang Diyos. Bago pa maisulat ang mga utos, bago maipataw ang kautusan, at bago mahalal ang 12 lipi, nakilala na siya, minahal na siya. Mula Genesis hanggang Pahayag, ang tibok ng puso ng Diyos ay para sa buong mundo. Hindi lamang sa isang bayan, kundi para sa bawat kaluluwa na taimtim na naghahanap ng katotohanan. Sabi nga sa Awit 123:3, mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ang pangalan ni Yahweh ay dapat papurihan. Sumasaklaw ito sa lahat ng lahi, salita at bansa. Mula sa disyerto hanggang sa tuktok ng mga bundok, mula hari hanggang mga pastol, nagsasalita ang Diyos at may nakikinig. Kaya kung minsan naramdaman mong ikaw ay isang tagalabas, kung inisip mong wala kang puwang sa kwentong ito, muling pag-isipan mo. Simula't sapul, bahagi ka na ng plano niya. Hindi kailangan ni Yahweh ng perpektong kasaysayan ni malinis na nakaraan upang may lugar ka sa kanyang kwento. Ang kailangan lang niya ay pusong handang tumugon, oo. At ang kaparehong pangalan, Yahweh, ang tinawag ni Abraham at Moises, ang pangalan ng Diyos na sinamba sa iba't ibang dako ng sinaunang mundo, ay ang pangalang inihayag ngayon sa atin sa pamamagitan ni Yeshua, si Jesus. Ang bawat tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Roma 10:13. Kaya ngayon, ikaw, tatawag ka ba sa Kanya? Sapagkat bago mo pa hinanap ang Diyos, matagal ka na niyang nilalapitan.